Good morning, good morning mga kaibigan at kababayan. Eh, for today's video, magluto tayo ng adobo. Kasi may order tayo, mga kaibigan. May nag-order na magluto daw ako ng adobo. Tsaka at same time, para ano na rin sa ekonomiya, tulong sa ekonomiya para may makurakot yung iba. Eh di pagbigyan natin. Yan. Yan ang luto ni Roy Kabayan na adobo, pork adobo. Yun. Yung mga ingredients yan, hindi ko na i-reveal para magsipag naman kayo mag-research. Yun. Yan, yan. Order yan ng ano, ng isa nating kababayan na nandito din kung saan tayo, nandito sa bansa kung saan tayo naghahanap buhay. Sa mga nagtatanong kung magkano po order niyan, eh, wag ko nang i-reveal, sa akin na lang yun. Basta ang masasabi ko lang, presyong kababayan po yan, mga kaibigan. As long as kaya ni Roy Kabayan magluto at may bakanteng oras, go na go tayo dyan. Maraming salamat po, mga kaibigan at kababayan. Bye-bye.